Ayan mga kabayani, buti hindi pa nagsisimula. Bumalik kasi kami sa bahay. Naiwan namin yung lisensya niya. Buti wala pa yung mga committee.
So yun oh, gandang oras sa inyo at yun, gandang oras mga kabayani. At maraming maraming salamat ulit Kuya Emmet, Kuya Darwin, Boss Jerry, Hunter, Boss Team Biker at Boss Dreamer TV at Tita Let Ramos at sa mga ninong at ninang natin. I love you all at sa grupo natin Kalembang Boys at sa grupo natin Team Chongke, MB Dogs, kay Chong, kay Buddy at sa mga kumpare at kumare natin dyan. At sa lahat ng mga vlogger na kaibigan natin at nagmamahal kay Daddy Nick TV. At sa lahat ng OFW na nagmamahal kay Daddy Nick TV. I love you all. Ingat po kayo palagi. At maraming maraming salamat uli, Boss. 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 Sige ba yun? Nakakalimutan ko. Ayun, si Boss Hunter. I love you, I love you. At maraming salamat sa inyo. At maraming salamat Team Team. At maraming salamat Nidol at Ninang Ann. At yun. Welcome to the Christian world. Jeff Japer, JJ, I love you. At hanggang mamaya na lang po. At medyo na late tayo pero hindi pala ako late. Akala ko late kami. Uy, binalikan namin yung lisensya ko kasi. Binalikan namin yung lisensya ko. Naiwan namin. Naiwan ko nung pala hindi pa kami late, mga kabayani. At wala pa pala no. Akala ko late na kami.
5. Kami maglalagay.
Alas 5 pa pala. Naurong. Yun lang. Naurong pala ng alas 5. Yun mga kabayani. At yun, maraming salamat. Yan, at kung napapansin nyo, yung pagbabago ng video natin kasi pasensya na. At hindi po GoPro ang gamit natin, cellphone. Kasi yung ating GoPro nga po eh ano, nagka-problema ngayon eh papatignan pa ni ano Boss Kanochi, ni Boss Kanochi, ni Boss Jel kung ano ang naging diferensya ng GoPro natin at magkano ang gagastusin mga kabayani. At sobrang kaya tayo po ay dumidiskarte. Tayo po ay talagang hindi natin nilulubayan hanggat may takbo. Takbo tayo ng takbo. Diba? Mukhang hindi pa ako nakapag-ahit mga kabayani. Oh. Oh. Diba? Hindi tayo nakapag-ahit.
Walang ahit-ahit ako ah. Parang ngayon lang po ako tatakbo ng ganito ang itsura ko. Hindi ako na. Kasi biglaan mga kabayani. Nagkaroon ng biglaang ano, takbo ko ngayon. Eh, sayang naman mga kabayani, kailangan natin, di ba? Kailangan natin ng araw-araw na may diskarte tayo. Kaya ito, hindi natin na tinanggihan na tumakbo tayo. At inuulit ko, pasensya na kayo kung medyo nagbago yung ating video, yung kalidad ng quality ng ating video kasi naka-cellphone na po tayo. Ayan, naka-cellphone po tayo. Pansamantala po at gagawan po natin ng paraan na mapagawa yung ating GoPro. At maraming maraming salamat sa pag-intindi, Boss Anonymous. Sobrang salamat Kuyang Emmet sa pag-unawa at pag-intindi. I love you. Kaya hanggang mamaya na lang, mga kabayani.
Dito po kami sa taas, San Antonio. Yan. Naghanap kami barbershop, may si Daddy. Sa pagmamadali niya, nakalimutan niya pong mag-ahit. Kaya ngayon, naghanap kami barbershop. Papaahit siya. Ang bilis kasi humaba ng balbas niya. No? Kaya every 2 days, nag-aahit siya. Yan. Kaso yung napuntahan namin, parang bahay lang siya. Mamaya po mga kabayani, ay natin siya. Bibidyo ng habang inaahitan.
Tao po. <laughs> Akala ko naman kung ano. Thank you. Ano yan ka, Linda?
Thank you din. Kape, tinapay.
Aba, aba, eh, bakit may sobra?
Talagang ganito.
<laughs> Thank you.
Last 2.2 seconds. Four shot para kay Pangagir. Last 2 seconds. Last 2.2 seconds remaining in the number 8. First personal foul, penalty. Two shots para kay Kuya. Last 2.2 seconds remaining. Shout out po kay RB Manila. Boy, Pared.
Nakilimot na tulong. Score 40, 4, 15, 22, last 2.2 remain. Wala po oras. Last 3 minutes. Last round, ready, jumper. Shout out kay Matang Gatang. No good again, nakakuha ni Nueva, pass to Parantan. Parantan, Parantan. Quick, Parantan. Dongayan. Dongayan pass to Ravi Santos, tumira, nakuri. Nindas. Ayan, Arba, wala na. Team ng Nitro. Escala. Escala to Parantan. Parantan serving pass to Nueva. Nueva. Nueva Raspainas. Nueva back to Parantan. Parantan na masok na, carrying the ball. Rebound by. Rebound by Dulce. Ay, Nas pala. Pass to Dulce, Dulce, Dulce. 2 shots para kay Dong Hayan.
Kaya matatapos ng first game.
Good for one by Dong Hayan. Last row. Ready, jumper. Good for one again. Last 6 seconds. That's 4, 3, 2, 1. Wala na po oras para sa ating third quarter.
So, yun, oh. At medyo ano, nakakapagod. Akala ko late kami ni Mami Jing. Binalikan ko pa yung lisensya ko. Nung pala, nawala sa isip namin, 5 p.m. pa pala. <laughs> Kaya hanggang mamaya na lang, mga kabayani. I love you all. Oy, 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 lalayo ka pa, ha?
Perolina, Perolina to Rivera, Rivera, extra right.
Magbablog nga tayo. Eto, mga kabayani, yung bola, tatamaan na ako.
To Mendoza. Mendoza pinasa Basikan sa tres.
Hindi ba? Alam niya eh. Alam niya na tatamaan na kami ng bola eh.
Nahuli, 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 Mendoza sa ilalim.
Eh, hindi tinapik eh. Eto rin eh. Alam na Tamaan na ako eh. Kalaban mortal ko to eh. Sangga kami nito eh.
Score 14-18, apat na lang ang kalamangan ng Eastern.
Inayaan ako tamaan ng bola eh. Ayun oh. Bay, pumasok na kayo. Matutuyuan na kayo ng pawis. Ito pa. Oh, malalabas. Magpahinga muna kayo. Isa pa to eh. Alam na ito eh. Mr. Moro eh.
Ropal sa tres!
Ayun oh.
4-3, Ropal.
Ano na to eh. Waiting na tong team to eh, no? Ano na ba yung standing nyo?
Mendoza. Mendoza, last 6 minutes and 25 seconds remaining.
So yun oh.
Masking sa kanto.
Waiting tayo dahil pagkatapos nila, magre-referee naman tayo susunod na game.
No good, nakuha Nakuha Masking sa
So, yun guys.
Last 14 to shoot.
Habang inaantay natin si Daddy, habang nagre-referee si Daddy, ako nandito ako sa motor namin.
Moralita to Carita, May foul. Foul number
Naantay ko siya. Mamaya, magbibideo ako ng konti.
1. Yaman.
Mga clippings ng mga games.
First personal foul, first team foul.
Kasi, ano na to eh. Napapanood nyo na rin sa kanya. Pag dito po kami na-assign sa long.
Last 8 to shoot.
Ngayon po, ang ginagamit ko muna, habang di pa namin napapagawa yung GoPro ni Daddy, ito po muna ang cellphone niya ang ginagamit namin pang vlog.
Foul number 16. Second personal foul, second team foul, first team foul.
Para tuloy-tuloy pa rin kahit nasira po yung GoPro.
Change by Rayo. Mr.
Mamaya guys, mamaya po uli.
Rayo 2. Carito. Carito. Last 2 minutes. Last 15 to shoot. Mr. Abrego shot. No. Nakuha ni. Good for two. Change favor. Carito to Moralita. Mr. Moralita. Moralita step back. No good. Rebound by Cabecillas. May foul. Penalty. Foul number 19. Second personal penalty. Penalty na po ang team kabilang team. Change favor. 87-85. Last 1 minute and 33. Nakamay pa na tayo. Rinig ni Atukaw. Good for Carito to Moralita. Last 1 minute and 30. 1 minute and 30.
Foul number 11. Penalty.
Buti lagi wala sa
Last attempt. Score 88-85. Good for one. 88-86. Last 1 minute and 20 seconds. Last 14 shot clock. Last 1 minute and 14 seconds. Last 8 to shoot. Last 5 to shoot. Aprilio, sumalaksak, no good. Nakakuha ni Mr. Canlas. Last 1 minute. Last 55. Last 10 to shoot. Last 6 to shoot. Score still 88. Last 42 seconds remaining. Last 35. Last 14 to shoot. May foul. Third personal foul, penalty. Last 30.6 seconds remaining. Last 30.6 seconds remaining.
Penalty rin sila, penalty rin eh.
Good for one. Score 89-88. Saints favor. No good. Nakuha ni Mr. Cabecillas. Last 25 seconds. May foul.
Oo, titira ka na naman.
Last 20.9 seconds.
Sinisigawan eh.
Second personal penalty. Last 20.9. One hand. Last 20.9. Score 90-88. Last 18 seconds. Last 15. Last 10 seconds. 8, 7, 6, 5.
May foul. 19. Last 4.7 seconds remaining. Two shots. Warning for graduate penalty. 90-88. Dalawa ang lamang. Two. May foul. Last 2.8 seconds. Foul number 19, Pariso. Third personal penalty. 90-88, 2.8 seconds. 2.8. 91-88. Second attempt. Good for one. Inbound ball. Veronica. One.
Yan, tapos na po yung third game. Isa na lang. Fourth game, uuwi na kami. Mamaya po uli mga kabayani.
Around last 2 minutes. Last 2 minutes. Akula. No good na ulit. Kuya two. Selayan. Selayan. Good for two. May isang may day na. Score 75-101 in favor of Pasagar. Ready sa tres na uli. Na uli. Valdesco. Valdesco to Selayan. To Kuya Kurt. Tumingin pa. Kay Kuya Kurt. Bam! Player of the game. Wala na po. Sunto ko na po ang kailangan.
Ayan.
Congratulations po sa
Tapos na po ang game for the day.
sa Tina.
Maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Daddy Nick.
Sa Tina.